Hi, I am Charles Renato, pero you can call me Juan. So, kung mapapatanong ka, sino ba ako? And ano ang purpose ng video na to? So, first, sino ba ako? I'm a nobody. I am just a simple teenager na aspiring na maging successful entrepreneur. Okay? Pangalawa, ano ang purpose ng video na to? Ang purpose ng video na to is to share na I will start my journey right after posting this. No turning back, no excuses, no nothing. So, bakit nyo ako kailangang panoorin if I'm a nobody? And ano yung value na mabibigay ko sa inyo? Well, first of all, I will be sharing my whole journey with you guys, no? Kung paano ko na-start yung business, paano ko kumita, ano yung mga loss ko, and everything, no? Failures. And I will be sharing it. Fully transparent, no? So, para siya maging documentary na vlog na papakita ko lahat ng my experience ko in life and everything. Sasamahan niyo ako. What is my vision here? My vision here is to create a community para sa mga taong gusto magnegosyo, may negosyo, gustong ma-improve yung mga sarili nila or mag-level up, and mga taong mataas na yung estado sa buhay. So, bakit? Bakit ganun? Kasi gusto mag-create na community na may mga taong natututo sa isa't isa. Hindi lang yon, gusto ko rin magkaroon ng community na yung mga tao ay naghihilahan pataas, no? Para matanggal na yung Filipino crab mentality, no? And my mission is to inspire and help people get out of their comfort zones kasi this is not my comfort zone. Taking videos like this is not my comfort zone. If you check my TikTok, well, wala naman akong video doon na nagsasalita ako eh. Ganito, ang tinatanong ko lang doon pala eh, "Hey sir, what do you do for a living?" Pero, yun lang. Pero, hindi ako nagpapakita ng ganito. And, yun yung mission ko. My mission is to help people na get out of their comfort zones. Kasi, what if they got out of their comfort zones and worked on themselves, tapos, they got a once-in-a-lifetime opportunity na magbabago ng buhay nila. Di ba? Hmm? Yun. Yun yung mismo ginagawa ko dito. And yes, mahirap yun. Pero yun yung purpose ng video na to. Yun yung purpose ng channel na to, no? And All I'm asking for you to do is samahan mo ko. Samahan mo ko sa roller coaster na experiences na mangyayari sa akin, no? Or sa atin dito sa channel na to. Para matulungan mo ko, not just to help them learn, but also inspire them and make them do the thing that they love. And that's my promise. And that's all. No? Thank you and bye-bye. See ya.